Dayon ta sa atong dula, mga master. Dula ni GC ng Agusan sa itong versus Jaymar Basuga ng Tagum sa pula. 1 puntos na ang ito, mga master.
Shoutouts ta, mga master. Arnel Magician ng Agdao, Grandmaster Luis ng Pozorrubio, Pangasinan, Undoy Amidunga ng La Libertad, Santo Tomas. Og shoutout po dahil diha sa itong mga solid subscriber diha sa may Santo Tomas area. O gilabi na diha sa may La Libertad, Tibalog. Shoutouts kanyong tanan. Charlie Gador ng Negros Occidental, Ray Espinosa ng Ormoc, Jojo Gamboa, Jose Cobras Vlog, Maruya ng Davao City, Bayani Lira ng Tondo, Manila, Dindo Mahusay ng Ormoc, Daryl Maliksi ng Manokmanok, Boracay Island, Romel Razonable ng Camarines Sur, Teddy Boy Damahani Franco ng Sarangani, Samuel Mindahao ng Agusan, Joshua Bolillos ng Leyte, Ray Malinaw ng Taytay Rizal, Marlo Servillo ng Tandag City, Samsam Titay ng Zamboanga, Liana Lacuerta ng Batangas, Dama Hunter, Oliver Canuto ng Samal Island, Nestor Balaga ng Libudon Mati, Vali Kuta ng Anda Bohol, Enrique Ramirez ng Zambales, Agustin Caliadas ng Sarangani, Totoy Garcia ng Manila, Danilo Argusa ng Binangonan Rizal, Rini Hamil ng Batuan Bohol, Albert Pulvera, Dudong Pulinga ng Bukidnon, Jess Adlawan ng Lingig Poblasyon, Master Eddie Sangguyo ng Teresa Rizal, Ruben Gaon ng Tagum, Kapitan Berget Militario ng Camarines Sur, Victor Rota ng Puerto Princesa, Palawan, Nelson Hermosilla, Rumi Monsida ng Dumaguete, Ailis Kitchen, Rudy Casas ng Cebu, Tony Oliveros ng Imus Cavite, Roger Ocampo, Cristo Rey Pascual, Aldi Latadon, Tandang Sura, Simplicio Reformado ng Baylibay Maco Davao de Oro, Chuy Bots ng Panabo, Jerry Adlawan, Warren Tutor ng Alicia Bohol, Sammy Boy ng Bangkal, Paul Molina, Bonifacio Grabante, Robert Madraso ng Cebu, Daddy and Mami G Vlogs ng Cavite, Claudine Sa ng Malita Davao Occidental, Rick Caparas ng Binangonan Rizal, Felix Molina ng Toril, Jess Joel Canyo alias Silent ng Toledo, Cebu, Ramon Dorindis ng Negros Occidental, Jimmy Sudi ng Santo Niño Naval, Nanmals Mix Vlog, Marcial Rosel ng Imus Cavite, Alexander Pisquera ng Jinsan, Samuel Salibio ng Urdaneta, Pangasinan, RD Toradio ng Bicol na Buwa Camarines Sur, Mingre Cabar ng Caloocan, Walter Salas ng Tagum, Johnny Lumakang, Joseph Ungay, Allegra Maxine Ilong Princess Pasaporte ng Panabo, John Limsa ng Yocorilla, Francis Orlada ng Leyte, Dodong Skinya, Arnold Bunsa ng Bicol, Steven Diaz ng Panabo, Ray Caparas ng Binangonan Rizal, Denny Crifil, Julito Cahigas Mangagoy, Basilio Marga ng Hagonoy, Davao del Sur, Rodel Campomanes, Prisco Salahid ng Loon Bohol, Marlon Backyard, Gilbert Allison ng Mahayag Zamboanga, Edgardo Sarmiento ng Olongapo City, Gaudioso Batingal, Along Pilo ng Sitio Manga, Candijay Bohol, Chong ng Mintal, Arnel Tarion, Romeo Borinaga ng Panacan, Tuper ng Barili Cebu, Jamaron Rataban ng Marawi, Undo ng Bantayan Island, Ruel ng Bangkal, Nino Carnicer ng Panabo, Patisoy Vlog ng Sikatuna Bohol, Bonbon Damagimer Vlog ng Agusan, Ricky Maglasang, Danny Digo ng Ayala Zamboanga, Boyet Gale ng Antipolo City, Joey Bulutubo ng Butuan, Aces Dama TV, Ondoy Aurora ng Cebu, Julito Campos ng Pasig, Jason Lumieres sa Manila, Bobby Butko ng Mintal, Joseph Ligiada Vlog ng Koronadal, Jekals Dama Master ng Cortes Bohol, Anikito Escoton Dong Kits ng Carmen Cebu, Tixero Piñas Cosas ng Batangas, Dado Kata ng Baliwag Bulacan, Talibon Dama TV, Dudo Muslim TV Vlog, Jongjong Dalan Sima ng Bohol, Dix Lunan, Talisay Cebu, Colin Morgan ng Infanta Quezon, Jojo Moran, Candijay Bohol, Idol GR, Boss June Manimog ng Santa Cruz, Erwin Regala ng Negros Occidental, Rams Mingo ng Maasim Sarangani Province, Sorry Felix ng Mabalacat, Pampanga, Antonio Lumbay Vlog ng Alicia Bohol, Williams Gubia ng New Bataan, Kinjel Aragasan, Dalyao Turil, Mario Argao ng Mandaue, Cebu, Silvano Dumaguete, Rolando Silvio ng Talacogon, Agusan, Kaon Kaon Dama Channel, Tubigon Bohol, ug kay Sir Andres Ayop, Master ng San Mateo Rizal. Shoutouts kanyong tanan. Og shoutout po dahil sa itong mga kaigsoon ng OFW nga padayon nagasuporta sa MugatDama TV. Kay Damahan TV ng Dubai, Camilo Acosta ng Jubail, Saudi Arabia, Warren Banlasyan, Germany, Ripin Riga ng Saudi Arabia, Philip Grisdom ng Hawaii, Joel Bacaron Duha Qatar, Raul Anay ng Hong Kong, ug kay Sir Buboy Amora, shoutouts kanyong tanan. Og daghan kayo og daghan kay kayong salamat sa mga tao nagahatag kinabuhi na itong gamay nga channel. Kay Boss Fredo, Boss Terry, Boss Lito, Boss Binhor, Boss Rico Calitas ng Villarosal. Daghang kayong salamat sa kanunayang pagsuporta sa MugatDama TV. Sa may Pag-asa Kapalong kay Ninong ug kay Kambal. Og sa may Asunsyon kay Steve Angkog ug kay Mawi ng Asunsyon, shoutouts. Sa may Carmen kay Dante Cahigas ng Carmen. Og ilabi na diya sa may Samal kay Puto ng Samal ug sa may Sasa kay Bitud Hinilaso. Og sa tanang dabador diya sa may Digos City, shoutouts kinyo tanan. Ilabi na sa inyong presidente diya kay Boss June Bagaan. Sa may Mintal kay El Presidente Alex Bitayao ng Skyline, kay Boss Titi ng Agdao din siyo ng Mintal o kay Boss Bunbun ng Mintal, shoutouts.
Sa may Tibungco kay Goodmalin, kay Rinsky ng Tibungco ug kay Robert Laguna, shoutouts. Og ilabi na diha sa may Agdao kay Boss Maning ng Agdao, kay Master Edwin Cabalquinto, Master Sarsi Banok aka Master Pogi Moves, Master na Pogi pa, ug kay Master Payat ng Agdao. Ug ato suportahan ang YouTube channel ang Dama Payat TV. Makakita ta ditong mga quality moves sa dula nga dama. Sa may Pindasan, kay Gili, kay Marvin, kay Dudong Flores ug kay Busdado ng Pindasan, shoutouts. Og ilabi na diha sa may Mako kay Jomar Cahigas, Mario Siliada ug kay Boss Boy Kontento ng Mako, shoutouts. Og ilabi na diha sa Tanang Damador, no, sa may Nabunturan area. Shoutouts kinyo tanan. Ilabi na kay Romeo Gis, Boy Dugos, kay Tagnok ug kay Rinwin Montesilio, shoutouts. O katong wala na shoutout, sa sunod na nato nga mga videos. Dula ni Jimar Basuga ng Tagum sa pula versus GC ng Agusan sa itom.
Mani, mani, mani. Mani, nilungan.
Basa. Di ba?
Tabla ang dula. Daghang salamat ug maayong adlaw kanatong tanan.